Magpapasok ka na. May lapel na ba lahat? As teacher, necessity na talaga natin yung lapel. Kasi di ba, commonly, six ang teaching load natin at napakadami nating students. So para marinig tayo sa likod at hindi tayo tulugan, kailangan ilakas natin ang boses natin. Yun nga lang, minsan merong mga turo na dire-diretso na six hours. So nakakagasgas na naman ang lalamunan yon. So para hindi mapwersa ang boses natin, gagamit tayo ng lapel. So matagal na akong lapel user at itong latest na ginagamit ko ay Rolton. Actually, this is my second Rolton lapel at ito yung nauna. So syempre, bumili ako pink. So bakit dalawa? Kasi pag nalobat yung isa, may isa pa.
So mga B, itry natin tong lapel natin. So dito ang bukasan niya. So ganito ang normal na voice ko.
At ganito naman ang voice ko kapag mayroon tayong lapel.
Ganito ang normal voice ko kapag ganito kalayo.
At ganito naman ang voice ko kapag meron tayong lapel.
So dun sa ating box, syempre, included na yung ating charging cable at syempre yung strap. So kung naghahanap ka ng lapel, deadmahin mo na yung mabibigat na lapel. Dito na tayo sa Rolton, magaang, malakas, at syempre subok na subok na, ilalagay ko